Sa panahon karon, sumala pa sa pipila, lisod ibalanse ang healthy lifestyle. Ilabi na kung ang pagkaon nahimo ng habit sa uban, samtang ang uban sab tungod sa kakapoy sa ilang trabaho, dili malikayan nga nagapasobra kini sa ilang pagkaon og bisan unsa.
Oo, lisod jud, oo. Kay mukaon man gyud kag kayo kay parang ma na kay energy ana gud, oh.
Mag-talk ka about exercise, murag labo na kay siya karon. Kung feel nako naga-increase akong timbang, mag-reflect mo gud na sa akong energy, kanang dali kay ko maluya. So mao pud na akong gina-careful pud kayo nga ginahimo karon kay sa office ko, kay syempre talagsa ra ko makakaon, so dapat ako mga ginakaon kana pong dili kay siya heavy heavy meal.
Tungod niini, nagpahinumdom ang mga eksperto sa importansya sa pagbalanse sa ilang timbang. Ilabi na sumala pa sa datos sa World Health Organization na sa tuig 2022, 37 milyones nga mga bata edad 5 paubos globally ang nag-atubang sa pagka-overweight. 390 million niini ang edad 5 hangtod 19 ug 160 million ang sumala pa nagpuyo nga daan ng overweight. Asa 75% niini mao ang anaa lang sa middle income countries. Hinuon sigon ni Imelda Silvero, usa ka nutritionist sa City Health Office Gensan, miubos man matud pa ang kaso sa mga overweight.
21 to 2023 dinhi sa ato ang city. I-compare nato ang allowable or kumbaga yung dili alarming sa national is 5% below prevalence rate sa obesity and overweight. So kita naa lang ta sa 2.10%. So meaning mababa ta, 5% lower ang allowable. So kita naa ta sa 2.10, which is dili pa siya alarming.
Dugang pa ni Silvero, aron nga mabatukan ang maong problema, ang pag-awag sa publiko ug pagtudlo sa mga ginikanan, ilabi na sa mga mabdos, usa sa ilang concern.
Pinggang Pinoy. So mao na ang among gina-promote whenever naa may mga activity sa atong mga RHU, sa mga barangay, like during immunization, wherein gina-educate namo ang mga lactating mothers, mga parents, kay actually depende man na sa atong lifestyle. Kay kung mahilig pud ta sugary nga mga pagkaon, mahilig ta sa mga fast food chain mo kaon, may tendency gyud nga maging overweight ta.
Kahibaluan ng overweight, usa sumala pa sa mga hinungdan sa non-communicable diseases.
Pabata ang atong mga hypertension, in which mao pud na ang risk factor sa heart disease o like cancer. May gina-promote namo ang fruits and vegetables gyud and plenty of water. Instead mag soft drinks, plain water will do, 8 to 12 glasses a day plus exercise.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.